Hello mga mare, for today's videos, tayo nga ni ay magbubuo naman. Na kahit nga umaambon-ambon ay go lang, bawal tayong tumigil. Ay sinasabi ko sa inyo, pang McDo daw ito ni Ken. Nakala mo naman talaga ay kaya na niyang umuwi mag-isa pa ba yan? Kahit nga itong si Sir Larry ay busy-busy din at nagbubunot pa. Sabi ko sa inyo, walang teacher-teacher dito, charis. At dahil nga ito pala ako dito, ay uuwi na ako at wala naman akong ginagawa. At habang pabalik nga ako sa kubo, ay minadaanan ako dito na nabunuto na. Ito nga pala yung pinakampahingahan namin dito sa Nyugan pag pumupunta kami dito. Pagkatapos nga mangawit ay dito at kakain na tayo ng pananghalian. Dito na nga din nagluto si nanay para mainit talaga yung pagkain at talagang masarap siyang kainin. Aminin niyo mga mare, pag yung nasa gantong linang masarap kumain lalo pag maraming mga kasama. Syempre, pagkatapos natin kumain ay nakatoka sa paghugas ay walang iba kundi si Ma'am G. Sabi ko sa inyo, wala ulit teacher-teacher dito, charis. Ayan na nga talagang umulan na naman. At buti na lamang at tapos na rin magbunot. At dahil nga maputik ay binaba na ni Kuya Larry itong si Ash. Hindi nga pala karamihan yung nabuo ngayon. Pero nakarami din at nasa six hundred plus. O diba, malaking bagay na din yun. Thanks Papa God sa blessings. Yun lang mga mare. Salamat sa panonood. Bye-bye.